Si Kinu ang giraffe na talino't liwanag, bayani ng teknolohiya, laging magiliw at masigla't magalak. Gumagawa ng robot, malaki o maliit, tumutulong sa kaibigan, laging mabilis.
May gamit at gadget ng iba't ibang uri, inaayos ang mundo hakbang-hakbang sandali. Sa coding magic na banayad at giliw, ginagawa niyang mas masaya ang daigdig natin.
Si Kinu ang super techie giraffe, gumagawa ng robot, lumikha ng crafts, nag-e-explore ng coding A I nakahanganga. Kasama si Kinu, tumayo sa teknolohiya.
Si Kinu'y matalino, laging abala, halina't sumama.
Tara magsaya.
Mga tech adventures buong maghapon, talon at awitin ang masayang tugtugin.
Sa digital na mundo, siya'y dumudulas. Nagtatime travel gamit ang text na wagas. Gumagawa ng playground, puno ng laro, kung saan ang coding ay laging totoo.
Ang hinaharap ay may gadget na sagana, buksan ang hiwaga.
May bago pa palaging dala.
Ecotech Power nangunguna sa daan, tinuturuan tayo ni Kinu kung paano magligtas ng sanlibutan.
Si Kinu ang super techie giraffe, gumagawa ng robot, lumikha ng crafts, nag-e-explore ng coding A I nakahanga. Kasama si Kinu, tumayo sa teknolohiya.
Sa coding school, tara't maglaro. Ang talino ni Kinu'y ilaw sa mundo.
Musika't ritmo, techie ang tunog, si Kinu'y sumasayaw kay saya ng loob.
Si Kinu ang super techie giraffe, gumagawa ng robot, lumikha ng crafts, nag-e-explore ng coding A I nakahanga. Kasama si Kinu, tumayo sa teknolohiya. Si Kinu ang giraffe, dito di aalis, nagsosolve ng problema sa paraang techie mabilis.
May pusong ginto at isiping maliwanag.
Si Kinu ang super techie, kumikislap sa sinag.